Ibinulgar ng mga nagpakilalang dating miyembro ng religious group ni Pastor Apollo Quiboloy ang mga umano'y pang-aabuso sa kanila. Buwelta naman ang kampo ng pastor sa korte na magharap at hindi sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Samot-saring akusasyon ang ipinupukol ngayon sa sinasabing appointed son of God at founder ng Kingdom of Jesus Christ sa si Pastor Apollo Quiboloy. Sa isang press conference kanina, ipinresenta ni Senator Risa Hontiveros ang video testimony ng dalawa umanong dating miyembro ng naturang religious group. Una, si Arlene Stone. Isa siyang miyembro ng pastoral group o yung parang alalay at kung minsa'y tagapaligo pa raw ng pastor.
Bilang pastoral po, ako po ay nagmamasahe ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives.
Pinaniwala rin daw siya na bilang pananampalataya, kailangan niyang maglako ng mga puto at kutsinta o di kaya manlimos na kalaunay humantong sa panloloko ng mga tao. Meron silang kota na kapag hindi naabot ay may kaakibat na parusa.
Ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was 60 slashes po. Pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. May dala-dala po kaming iba't ibang association para kami po ay lumikom ng pera. Isa po sa mga association na dala namin ang CGF, Children's Joy Foundation, Pag-asa ng Buhay, Pagdamay sa Dukha Association.
Maging ang isa pang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, si Elias Jackson, nakaranas din daw ng kalupitan kapag hindi naaabot ang kota.
Dapa ka talaga. Alam mo yung ganito kakapal na, yung parang paddle na pinapakita doon sa mga hising. Maliit lang doon ng konti, tapos makapal lang doon ng konti. Ganun po pinapalo sa amin.
Meron din daw mga pastoral na nakatoka umano sa sexual na gawain para kay Quiboloy. Nakatanggap naman daw ng patunay ang opisina ni Senator Hontiveros sa nagsasabing ang mga pang-aabusong gaya nito nangyayari hanggang sa ngayon. Kaya sa pamamagitan ng resolusyong inihain niya, magsasagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Women and Children kung saan haharap pa daw ang ilan sa mga nagrereklamo laban kay Apollo Quiboloy. Batid ni Hontiveros na marami sa mga biktima ang natatakot lalo't sinasabing may kapit sa gobyerno si Pastor Quiboloy.
Kung si Senyor Agila naaresto dahil sa tindi ng mga testimonya at ebidensya ng child abuse at human suffering, human trafficking, naniniwala akong hindi malayong mangyari rin yan kay Quiboloy.
Nakatakdang sumulat si Hontiveros sa Department of Justice para hilingin na maglabas ng lookout bulletin order para maharang sa pag-alis ng bansa ang pastor. Hinihintay naman na raw ng DOJ ang formal request ng senadora. Sa ngayon, may mga nakabinbin sa kanilang apela laban kay Quiboloy, isang libel at isang rape at qualified trafficking.
Bumwelta naman kay Hontiveros ang abogado ng pastor na si Attorney Ferdinand Topacio. Isa anyang panlilinlang ang ginagawa ng senadora. Halata rin daw na ginigipit si Quiboloy at ang SMNI. Dagdag pa ni Topacio, sa korte dapat magharap at hindi sa Senado.
Bakit dinala mo sa teritoryo mo? Eh magulang ka. Dalhin mo sa hukuman, dyan namin sasagutin. Kung saan ang technical rules of evidence are applicable, kung saan may due process, kung saan may right na magsalita ang counsel. Bakit sa Senado? Ah, may binabalak kang masama.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.